Hello ka-umami! Dalhin ko po ulit kayo sa isang napakalaking fruit market dito sa Thailand at santol ang ating hahanapin ngayon. At para po sa ating mga kababayan na nandito sa Thailand, itong lugar na ito ay tinatawag na Talat Thai Market dito sa Pathum Thani. Isang oras ang biyahe mula sa Bangkok. At ito pong napakalaki at napakahabang building na ito ay prutasan lang.
At ito
At wala pa dito yung mga imported na prutas.
at
Sa ibang lugar naman yon, pero dito din sa Talat Thai. At kahit napakalawak ng lugar, madali lang po mamalengke dito dahil nakaayos na.
at
Itong natatanaw natin ay puro pinya lang. So kung alam mo na kung saan yung prutas na bibilhin mo, ay dun ka na lang pupunta. Dito naman ay mga avocado. Meron din silang iba't ibang klase ng avocado katulad ng napakahaba na maliit ang buto. Meron din yung pabilog na malaman at yung malalaki na napakasarap dahil makunat-kunat. Dito po sa market na ito ay wholesale. Dito po kumukuha yung mga nagbibenta sa mga palengke o yung may mga sasakyan na naglalako sa daan. Pero may mga pwesto rin katulad ng mga nandito sa unahan na nagbibenta ng tingi-tingi. Katulad nitong cantaloupe, pwede kang bumili ng isang piraso at may mga prutas din o pwesto na nagbibenta na sampung kilo lang ang pinakamababa mong pwedeng bilhin.
ta
At andito na tayo sa paborito nating langka.
at
Ayan, nung isang araw kumain lang tayo ng napakasarap na langka. Dito po sa Thailand ay meron ding dilaw at orange na variety ng langka.
dito
At dito sa unahan ay makakabili ka rin ng langka na nabalatan na. Dito na tayo sa Sampaloc Station.
andito
Ngayon po ay hindi na season ng Sampaloc kaya paubos na. Kakaunti na lang, unlike nung nakaraan na dinala ko kayo dito, napakaraming sampalok at medyo tumaas na rin ang presyo.
ang
Suha naman ay all year round yata na meron dito sa Thailand at napakarami ding variety. Merong puti, merong orange, dilaw at yung pula. Merong maliliit, malalaki, merong mapakla at merong matatamis. At ganyan po kadami lagi yung suha dito. At dito nga sa unahan ay nagbebenta na rin sila ng nabalatan na ay yung mga powder na manamis-namis na maalat-alat na sinasawsawan nila ng maaasim na prutas.
ito naman
At tignan nyo naman po kung gaano kalalaki ang atis nila dito. Mahal pa ang atis ngayon kaya hindi mo tayo bibili, silipin lang natin. Sa mangga naman, hindi na rin masyadong season ng mangga ngayon, pero naglalabasan na yung napaka-weird na size ng mga mangga. Napakalalaki, akala ko nga nung una ay papaya. Ito yung mangga na parang singkamas na napakalutong at halos wala ng asim. At meron pa rin itong kanilang mangga na ginagamit sa mango sticky rice.
at
Medyo mahal na nga lang ngayon.
nung
Nakaraan ay bumili ako dito ng isang tray sa halagang seven hundred pesos. Ngayon ay nasa eighty na yata ang isang kilo.
at marami
Din ngayon itong tinatawag natin na apple mango. Yung mga pula at orange naman yung laman. Andito na tayo sa Durian Station at durian po ang bida ngayong season na ito dahil season na talaga ng durian. Tingnan nyo naman po kung gaano karami ang mga durian na idinadala sa market na ito dahil nga Dinadayo rin po dito ng mga Chinese na mga turista. Kung mapapansin nyo po ay halos walang tao.
Ta.
Ang style kasi ng mga namimili dito, lalo na yung mga nagtitinda rin, ay tumatawag na lang sila sa mga vendor o dadaan lang, sasabihan sila na kailangan namin ng dalawang daang kilo ng ganito, tatlong daang kilo ng ganyan, pakihatid sa sasakyan. At itong kanilang mga helper ay ihahatid na lang sa kanila para hindi napupuno ng sasakyan sa harapan o para hindi siksikan ang mga tao. So kaming mga nagtitingi-tingi lang, kami lang yung mga naglalakad-lakad dito. Ganyan nga pala sila mag-unload ng durian, sinaseparate na yung mga size at kung hilaw ba o hinog na. At meron na rin silang pulang dates at season na rin yata ng lychee.
Ayan, so andito na po tayo sa Santolan Station. <laughs> Ang daming santol at ang lalaki.
At dahil binabalak ko nga pong gumawa ng ginataang santol o sinantolan na tinatawag sa ibang lugar, ay bibili po tayo ng santol at hahanap muna kami ng pwesto na nagtitingi.
Tol.
Merong mga maliliit din po silang santol at parang hilaw pa. Dito po kasi sa Thailand, hindi nila inuulam o nilulutong pang-ulam ang santol. Ginagawa lang nila itong salad katulad ng papaya salad na merong bagoong at ipapakita din po namin sa inyo kung paano iyon gawin at kung paano nila kinakain.
Ginagawa.
At dahil napakaraming santol, lalong-lalo na ngayong season, katulad din ng iba pang prutas ay ginagawa din nila itong pickles.
Kain.
Yes, meron din po silang pickled santol at napakasarap. Maasim-asim at matamis, at yun po yung kanilang ginagawang paraan para mai-preserve nila ang napakarami nilang prutas para mas mapakinabangan nila ang kanilang mga harvest.
At
Naalala ko na naman tuloy yung santol ng aming lola nung bata pa kami. Kapag bumabagyo, napakaraming nalalaglag at nasasayang lang, nabubulok lang sila doon. Sana alam din natin yung mga ganitong paraan para hindi nasasayang yung ating mga prutas. So ito na nga po yung napili namin. Pinahanap namin si kuya ng pinakamalalaki dahil gusto ko po talagang i-flex sa inyo kung ano yung size ng mga tinatawag nating Bangkok santol.
nasa
Sa three hundred fifty baht naman ang sampung kilo ng mangosteen. Kita nyo naman fresh na fresh.
at hindi
Hindi ko na nga po na ituloy ang pagvi-video dahil tinawag na nila ako, andyan na daw yung aming service na limousine. <laughs> So libre hatid po sa aming pinarkingan kapag mabigat o malayo yung aming nilakad para hindi mahirapan yung mga customers. Ayan. At hanggang dito na lang mga kaumami. Sana ay nag-enjoy na naman po kayo sa isang market tour. At kung nagustuhan nyo pong video, please share. Baka ikaw naman ang mabigyan natin ng pambili ng santol sa susunod na linggo na mag-announce tayo ng lucky winner. Thank you for watching. Bye!
Ana.